Pinalagan ng Eat Bulaga host na si Maine Mendoza ang isang blind item, kung saan inuugnay siya ng mga netizens dito. Ani sa pinost ng TikTok account na Basic Pinay, pinapahulaan nito ang isang female show host na nakilala umano bilang Masa at Kalog, ngunit mataray sa totoong buhay. Ayon pa raw sa isang clinic owner ay ban na ang host sa kanilang negosyo dahil wala umanong respeto ang female host sa kanilang staff. Ang team pa umano ng female host ang nakiusap sa clinic na ayusan siya sa hotel bago ang shoot. Ngunit sa kabila ng ang team niya ay nakiusap lamang, ay nagsuplada at panay pintas raw ito sa mga staff. Kabuuang text na mababasa sa video, dahil female show host na kilala bilang Masa at Kalog. Napakataray in real life. According to a clinic owner, banned na ang host from her business dahil walang respeto sa staff niya ito. Ang team ni host ang nakiusap sa clinic na baka pwedeng i-groom siya sa hotel niya before a shoot. Suplada, no eye contact, panay pintas at reklamo ang host despite na team niya ang nakiusap ng last minute ex-deal services. Si Kalog host sa T V, mataray at very konyo pala ang atake in real life. Dagdag pa niya sa caption ay fan pa naman siya dati ng female show host. Ilan sa mga showbiz personalities ang kinonekta ng mga netizens, gaya na lamang nina Anne Curtis, Kim Chiu, Alex Gonzaga, Mariel Rodriguez, at Herlene Budol. Maging ang Eat Bulaga host na si Maine ay hindi nakaligtas at nasali ng mga netizens sa kanilang paghula sa blind item. Pinalagan naman ito ni Maine at napakomento ng ako agad. Isang netizen naman ang sumagot kay Maine at sinabing hindi na nakapag-reply ang creator ng video. Na sinagot naman ng creator na ang mga commenters ang pinatutungkulan ni Maine sa kanyang comment at wala naman raw siyang dinidenay sa mga pangalang nabanggit. Ngunit kung mapapansin sa komento ng ilang netizens na ang hula ay si Alex Gonzaga at Melai Cantiveros ay sinabi ng creator na hindi ito ang tinutukoy sa blind item. Ilang netizen naman ang nagtanggol kay Maine at sinabing hindi maaaring si Maine ang tinutukoy sa blind item sapagkat tunay na mabait raw ang T V host. Anila, no way na Maine Mendoza to Diyos ko, napakabait niyan in person. Not even a fan pero napakabait niyan. No way, this is not Maine. Sobrang bait niyan, taga dito yan sa amin sa Santa Maria, Bulacan. Maine Mendoza is a humble person. I've met her once sa isa sa mga event, and she's one of the special guests. She's pretty and kind. I don't think it's Mingay. She is a wonderful woman.